Alam mo, yung mga ganyan, no? Yung taong bayan, hindi naman bobo ka rin. Alam na alam nila kung ano nangyayari ngayon.
May Diyos eh. Kaya bahala ng Panginoon sa kanila.
Hindi po tayo ganon katulad ng iniisip ng iba.
Ang mga loyalista, hindi ganun mag-isip. Hindi gaya ng mga didishit. Mga bubo, wala ito. Oh. Mga saradong utak.
In what way?
Ang taong bayan ay galit na. Galit na galit na yung mga taong bayan. Silent majority, tahimik na yan.
Paano galit? I wanted to ask you, Senator, paano galit ang taong bayan? You have the Vice President going live saying papapatay niya ang presidente, First Lady, ang Speaker kapag daw namatay siya, etc., etc. It's quite shocking for the Filipino people to hear a Vice President conduct herself in this manner.
Alam mo, yung mga ganyan, no? Yung taong bayan, hindi naman bobo ka rin. Alam na alam nila kung ano nangyayari ngayon, kung ano ang endgame nito. Alam na alam ng taong bayan yan, hindi naman mga bobo ang tao ngayon, lalo na sa may social media na tayo ngayon. They are very much informed, kaya yung mga tao tahimik lang yan, pero kahit na mag-survey ka rin, makipagpustahan ako sa'yo, mag-survey ka, ano nang sentimento ng taong bayan ngayon, di ba? Galit na galit na. The more that they pound on the VP Sara, na isang babae na wala nang kakampi, siya na lang mag-isa, the more ang nagagalit ang taong bayan. Ala, hindi natin maglokohan, prangkahan lang tayo, mag-survey ka. Mag-survey ka, pumunta ka sa kalsada.
Okay.
Sara.
Ah.
Hindi, opo.
Subukan niya, baka siya ang unang ilibing.
Gusto sinabi na
Hindi ko ina-accept na pangalawang pangulo siya.
Pangulo. Siya ang bangag.
Inutil, useless.
Siya ang bangag.
Alam, tawag ko dyan, tambalustay na pugita. Alam mo ba yung pugita, pagka ano, naghahasik na na yung tinta niya, pagka itim-itim na, pagkalangsa-langsa, ayan siya. Eh, presidente raw siya ng ano eh, sa impyerno eh.
Impyerno.
Oh.
Opo.
Oh, di hindi kita niya tatay niya, mag-agawan sila ng tatay ng pwesto doon.
Opo, grabe ano.
Di ba? Subukan mo kung kayain, Sara. Patunayan mo. Unahin. Sige nga, gawin mo. Baka ikaw ang ilibing namin ng buhay. Gusto mo ba yon?
Sa tingin niyo po, makatao po ba yun ang sinabi niya?
Eh, hindi na makatao. Sa totoo lang.
Normal po ba yan bilang pangalawang
Hindi na
Yun nga
pangulo?
makatao.
nakakalungkot, ma'am.
Sila mag-ama. Sila mag-ama.
Nabudol ako niyan. Siya binoto ko, tapos ganyan ang ginawa niya.
Opo, kasi lagi po nila sinasabi na budol daw po ng mga, opo, mga loyalista ang totoong nabudol.
Totoo, nabudol kami mga loyalista. Binoto namin siya para kay BBM dahil sa Unity Team. Tapos ano ginawa niya? We're part of the Unity Team, kaya lang ngayon parang nagkaroon na kami ngayon ng hesitation sa kanya na hindi na namin siya.
Tapos isusumbat niya, kundi raw sa kanya, mananalo raw ba si
Ay,
Yes po, lagi niya
BBM?
hindi ah, marami
po.
Ang kapal na mukha.
talagang Marcos loyalist.
Yun.
Opo. Yan ang pinaka number one.
Kailan lang sila po?
Sumubukan niya tumakbo sa 2028 kung lalabas siya.
Eh, ang Duterte, kabutihan, kailan lang sumulpot?
Subukan niya.
Kabutihan eh. Eh, kung di pa naging presidente at sinuporta ni Imee noon yan si Duterte, makikilala ba sila? Hindi. Ang Marcos, mulat sapul.
Talagang Marcos na.
Kilala sa all over the world. Kilala ang Marcos. And Duterte, kabute. Tapos sila naghahari-harian ngayon.
Opo.
Sila mag-aama, mga ano eh, yung kampon ba ng dilim? Sa totoo lang, kampon ng dilim. Kultong dutae na kriminal.
Mm.
Ilabas nila yung pera ng taong bayan.
Para maniwala talaga kami na mahal niya ang Pilipinas.
Ibalik niya. Ibalik niya.
Yes po, opo.
Diyan mo makikita, buti nga habang maaga, nagpakilala na si Saramaw, di ba?
Mm.
Hindi na tayo mabubudol uli.
Mm. Ayun 'no.
Nabudol niya na tayo minsan, tama na. Dalawang beses pala nang budol ang ano ng Duterte.
So opo, ibig sabihin po sila ang nambudol talaga,
Dalawang beses eh. Pero nung una talaga sila,
Yes, sila ang budol, hindi si PBBM. Malaking tiwala namin sa kanila before. Ngayon nawala lahat yun.
Nawala na.
si Presidente, si Dutae, kahit hindi namin na binoto yan dahil Miriam kami.
Mm.
Pero siya ang nanalo na presidente, iginalang namin, di ba?
Mm.
Ayun yun eh.
Mm.
Ito na sila, oh. Good morning!
Ayan na.
Ayan na.
Sila lahat.
Ayan, magtanong na kayo, magtanong na, magtanong
Dapat naitanong na ba kay ma'am?
God bless
na, magtanong
Naitanong na?
eh.
na kayo.
BBM forever.
Hindi, naitanong na ba sa inyo?
Na?
Yung hukayin daw?
Opo na oo.
Ay, hindi nga tayo papayag na huhukayin eh.
Hamunin niyo po ba siya?
Yes!
Subukan niya.
Subukan niya.
Kahit ako na lang. Sabi ko nga, hindi lang, pwede nga lang pumatay ng tao, matagal na ang pumatay ng tao.
Huwag, bawal yun.
<laughs> Totoo lang. Kaya nga eh.
Tatapon pa daw sa West Philippine Sea.
Matagal ko nang ginawa.
Tatapon daw sa West Philippine Sea.
Baka ginilitan ko na rin siya ng leeg. Baka nauna pa ako ng gilit ng leeg niya. Kundi lang bawal eh.
Mm.
May Diyos eh.
Opo.
Yeah.
Kaya bahala ng Panginoon sa kanila.
Hindi po tayo gano'n katulad ng iniisip ng iba na
Ay, hindi.
Ang mga loyalista, hindi ganun mag-isip.
gano'n.
Hindi gaya ng mga DD shit.
Mm.
Mga bubo, wala ito oh. Mga saradong utak.
Mm.
Kung ano, kasi
Naipamana ni Apo Ferdy pinakamagandang ugali niya po kay PBBM.
pera-pera lang sila. Kaya ganyan. Ang dami mga trolls na nakaka-stress kung ano ang mga sinasabi, binabato sa Pangulo. Nakabastusan na, below the belt. Dapat maaksyonan to ng DOJ, ng NBI. Dapat makasuhan kayo. Nananawagan kami sa inyo, DOJ, NBI. Sir Chavez, please, aksyonan nyo ang mga pangbabalahura sa ating Pangulo. Hindi nakatanggap-tanggap. Sobra na, below the belt na. Napakabastos, sobrang pababastos na talaga nila. Hindi na tama. Dapat nang aksyonan to.